Karamihan ng lalaki takot hindi mapansin, takot hindi ma-replyan, takot hindi mabigyan ng chance. Kaya ang tendency, magpakitang gilas agad. Gawing special ang babae kahit wala pa. Pero sa totoo lang, mas lalo mo lang siyang inilalayo sa'yo kapag ganyan ka maglaro. Kasi ang babaeng inaalagaan agad, binibigyan agad ng importansya, at inuuna agad kadalasan hindi natutong ma-inlove. Bakit? Kasi wala siyang reason para pagtuunan ka ng emosyon. Alam niyang gusto mo na siya. Wala nang mystery, wala nang tension, wala nang hook. Pero may isang klase ng lalaki hindi expressive, hindi clingy, hindi assuming, tahimik lang, relax lang. Sa sobrang chill niya si babae na ang hindi mapakali. Siya na ang nagtatanong kung may nararamdaman ka. Siya na ang nag-o-observe ng bawat galaw mo. At bago niya malaman, siya na pala ang unti-unting nai-in love. Ako nga pala si Zaimer, ang iyong master sa larangan ng paraan para hindi ka mamanipula ng babae. Pero bago ang lahat, shoutout sa mga loyal kong subscribers. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga ganitong content. Bibigay ko sa iyo ngayon ang tatlong klase ng energy na gumigising sa utak ng babae kahit hindi ka nagpapakita ng intensyon. Hindi ito about pa-cute, hindi ito pa hard to get. Ito ay presence, yung klaseng energy na hindi mo pinipilit pero hindi niya kayang balewalain. Gamitin mo to at kahit para sa'yo wala lang, siya na mismo ang magsisimulang mahulog. At bago ka pa magsimulang gumamit ng kahit anong move, tandaan mo muna to: ang babaeng hindi sigurado sa nararamdaman mo ay mas malamang na ma-in love sa'yo kaysa sa babaeng klaro agad ang lahat. Kasi once na alam na niyang gusto mo siya, tapos na ang laro. Pero kung tahimik ka lang, parang wala lang, pero may bigat ang kilos mo, hindi siya makakatulog nang hindi ka iniisip. Andun nagsisimula ang tunay na pagkahulog, hindi sa harapan ng lalaki, kundi sa loob ng utak niya. Pa-fall number 1, hindi ka excited, pero may nararamdaman na siyang something. Ang isa sa pinaka-underrated na pa-fall move ay yung wala ka namang ginagawa, pero may nararamdaman na siya. Hindi mo siya tinetext buong araw, hindi ka expressive, hindi ka sweet. Pero sa isip niya, parang iba siya. Parang may something. At kahit hindi niya masabi kung ano nararamdaman niya na may kakaiba sa presence mo. Ang sikreto dito? Hindi ka excited. Hindi mo siya tinatrato na parang prize. Hindi ka nagmo-momentum ng ligaw phase. Hindi ka gigil. Sa paningin niya, parang wala lang. Pero dahil wala kang push, nafe-feel niyang may pull. Parang hindi mo siya pinapansin. Pero may moments na parang may bigat ang presence mo. Parang hindi ka nagpapakita ng feelings pero bakit siya naiisip ka? Ito ang tinatawag na emotional ripple, subtle presence na hindi mo sinasadyang i-broadcast pero ramdam sa energy mo. Hindi ka aggressive pero grounded. Hindi ka clingy pero calm.
At sa babae, ang ganitong uri ng kalmado, tahimik na lalaki ay hindi mapaliwanag na attraction. Kasi hindi ka predictable. Hindi ka gaya ng sanay niyang kausap. Hindi ka sumusunod sa script. At habang ikaw, chill lang, siya na ang nagsisimulang mag-observe. Tinitingnan niya kung may sinasadya ka, kung may galaw ka ba na may ibig sabihin. Pero dahil hindi mo binibigyan ng malinaw na sagot ang kilos mo, gumagawa siya ng meaning. At yan ang trap. Dahil kapag ang babae ang nagsimulang mag-interpret ng kilos mo, siya na ang nag invest. Hindi mo siya kinakausap ng madalas, pero nagkakaroon na siya ng emotional reaction sa'yo. Tandaan mo, hindi mo kailangang magpakita ng malalaking gestures. Minsan, ang hindi pagpapakita mo ng kahit ano ay nagiging dahilan para may maramdaman siya. At yun ang pinaka-deadly sa lahat ng pa-fall moves: ikaw ang chill, pero siya ang hindi mapakali. At habang ganito ka hindi excited, hindi gigil, mas lalong nagkakaroon ng emotional tension sa kanya. Kasi iba ka sa nakasanayan niya, sanay siyang habulin, sanay siyang i-please, pero sa'yo, parang ang tanong ay hindi kung gusto mo siya, kundi kung may chance ba siyang mapansin mo. At yang imbalance na yan, hindi nakaka-turn off, nakaka-addict, kasi hindi mo siya kinokontrol, pero hindi ka rin available. At sa utak ng babae, pag ganyan ka, gusto ka niyang hulihin bago ka tuluyang mawala. Pa-fall number 2, hindi ka umaamin. Pero parang may laban siya sa isang larong hindi mo kinakareer. Walang mas nakakahook sa babae kaysa sa isang lalaking hindi nagkukumpirma ng nararamdaman, pero hindi rin umaalis. Tahimik ka lang, hindi ka expressive, hindi ka sweet, pero hindi ka rin umaatras. Ang presence mo nandyan lang, parang walang effort. Pero sa bawat pagkakataong magkausap kayo, may tension. Hindi mo sinasabi pero hindi rin niya maitanggi, parang may laban siya sa isang larong hindi niya alam kung panalo ba siya o hindi. Ito ang tipo ng energy na hindi deliberate. Hindi mo sinasadya, hindi mo sinaset up. Pero dahil hindi ka umaamin, binubuo niya ang kwento sa utak niya. Lahat ng galaw mo, tinitrace niya. Bakit ganun siya tumingin? Bakit siya chill lang? Bakit hindi siya nagre-react tulad ng ibang lalaki? At habang mas lumalalim ang curiosity niya, mas lumalaki ang emotional engagement. Hindi mo siya hinihikayat. Pero nararamdaman niyang parang merong something at dahil hindi niya makumpirma kung meron nga, nagkakaroon siya ng internal conflict. Hindi siya sigurado kung may feelings ka, pero hindi rin siya sure kung wala.
Ang result, ina-analyze ka niya sa bawat pagkakataon. Ito ang tinatawag sa psychology na cognitive tension. Kapag hindi kompleto ang information sa isang sitwasyon, paulit-ulit itong iniisip ng utak para ma-fill ang blanks. Sa simpleng salita, nagkakaroon siya ng mental loop tungkol sa'yo. Ikaw ang tanong na hindi niya masagot. Ikaw ang pangungusap na walang period. At dito mo makikita ang epekto ng hindi pagiging available emotionally. Hindi ito pagiging rude. Hindi ito pagiging snob. Ito ay emotional stillness. At sa gitna ng mga lalaking todo effort, ikaw ang lalaking hindi nagpapasindak sa damdamin niya. Wala kang ambag na drama, wala kang hinalo na pa-sweet, pero sa kanya parang may silent war. Gusto ka niyang i-figure out, gusto ka niyang sulitin, gusto niyang maintindihan kung saan ka talaga nakatayo. At habang ginagawa niya lahat yon, ikaw, chill lang. Hindi mo siya pinipilit, hindi mo siya ginagambala, hindi mo siya pinapakiusapan. Pero siya ang parang may kailangan patunayan. Siya ang parang may gustong habulin. At sa mga babae, ang ganitong tensyon ang nagpapalalim ng emosyon. Hindi dahil in love na siya, kundi dahil gusto ka niyang malamang totoo. Kaya habang hindi ka umaamin, pero hindi ka rin umaalis, ikaw ang panalo sa larong hindi mo kinakareer. At sa bawat araw na wala kang sinasabi, mas lalo siyang naaadik sa paghahanap ng sagot. At habang ikaw steady lang, wala kang inaamin, wala kang claim, siya ang lalong napupunta sa defensive mode. Lahat ng kilos mo ay nagiging tanong sa isip niya, pero hindi niya alam kung dapat ba siyang magpakita ng feeling o magtago. Dahil ang totoo, takot siyang maunahan mong mawala bago niya malaman kung may something nga ba o wala. Doon siya nabubuo, sa hindi mo sinasabi. At dahil hindi niya alam kung kailan matatapos tong lahat, gusto niyang alamin kahit hindi mo siya tinutulungan. Pa-fall number 3, wala kang ginagawa. Pero siya ang nahuhulog kasi hindi niya alam kung kailan ka aalis. Sa lahat ng klase ng pa-fall, ito ang pinakawalang effort pero pinakamalakas ang tama. Hindi ka expressive, hindi ka sweet, hindi ka nagpo-pursue, pero hindi ka rin nawawala. Nandyan ka lang paminsan-minsan. Tamang presence, tamang sulyap, tamang timing. Walang halatang intensyon pero sa babae, parang may iniintay siyang mangyari sa pagitan niyong dalawa. Ang catch? Wala ka namang pinanghahawakan. Wala kang binibitawang salita. Wala kang binubuo. Pero dahil unpredictable ka, hindi niya alam kung kailan ka lalapit o kung kailan ka tuluyang mawawala. At habang tumatagal ang ganyang klaseng tension, nahuhulog siya hindi dahil gusto ka niya, kundi dahil natatakot siyang mawala ka. May tinatawag sa psychology na intermittent reinforcement. Ito yung stimulus na hindi regular, hindi stable pero enough para umasa ka. Ito yung ginagamit sa gambling, sa addiction, at oo, sa attraction din. Kapag ang babae ay nabibigyan ng maliliit na signals, Mula sa isang lalaking hindi predictable, nagsisimula siyang mag-focus hindi sa lalaki mismo kundi sa timing. Kailan ka ulit lalapit? Kailan ka mawawala? Bakit bigla kang naging tahimik pagkatapos ng isang meaningful na moment? Habang naglalaro ang utak niya sa rhythm na hindi niya makontrol, nagiging dependent siya sa emotional movement mo. Kasi hindi ka constant, hindi ka laging available. Pero kapag andyan ka, ramdam niyang buo ka. Tahimik pero buo, kalma pero may presensya. At pagkatapos wala ka na naman. Walang paalam, walang closure, walang dahilan. Parang panaginip na hindi niya alam kung totoo. Kapag ganyan ang energy mo, hindi mo kailangang mangumbinse. Hindi mo kailangang manligaw. Ang babae na mismo ang magkakaroon ng fear of loss. Kasi hindi niya alam kung may dapat ba siyang hawakan. At kung meron man, baka mawala ng hindi niya inaasahan. Kaya kahit hindi mo siya siniseryoso, kahit hindi mo siya inaangkin, kahit hindi mo siya nilalandi, siya ang naglalagay ng meaning sa mga kilos mo. Siya ang gumagawa ng kwento. Siya ang naghahanap ng dahilan para manatili ka. Hindi dahil may relasyon kayo, kundi dahil may space kang pinupuno na hindi niya maipaliwanag. At habang hindi mo sinasabi kung aalis ka ba o hindi, lalo siyang humahawak ng mas mahigpit sa ideya ng baka. Yung baka ang pinakamalakas na trigger sa babae. Baka gusto mo rin siya. Baka may pinipigilan ka lang. Baka bigla kang mawala. Baka hindi ka na bumalik. At ang mga baka na yan, umaandar sa gabi, habang nakaupo siya, tahimik ang paligid, pero utak niya maingay. Ikaw ang iniisip niya. Ikaw ang senaryo sa imagination niya. Hindi dahil perfect ka, kundi dahil hindi ka malinaw. Kapag ang babae ay nawawala sa kontrol, dun siya pinaka nahuhulog. Hindi sa lalaking nagde-demand, hindi sa lalaking obvious, hindi sa lalaking clingy, kundi sa lalaking hindi niya alam kung aalis na lang bigla. At habang ikaw chill lang, wala kang sinasabi, wala kang pinanghahawakan, ikaw ang lalaking ayaw niyang pakawalan kahit hindi ka niya. Kapag umabot ka sa ganitong level ng emotional control, hindi ka na kailangang makipaglaro kasi ikaw na mismo ang board. Hindi mo siya nililigawan, pero siya ang nag-iisip kung siya ba ang talo. Hindi ka nagpi-please pero siya ang gusto mong i-please ka. And that's the real fall, hindi dahil sinadya mong paibigin siya, kundi dahil hindi niya kayang kayanin pag nawala ka ng tuluyan. Hindi ka dumidikit, pero siya ang ayaw ng malayo ka. Yan ang tunay na power. Nasa distance mo ang pinakamalakas mong effect. Tahimik ka, pero hindi siya matahimik. At kung nakuha mong maabot ang ganitong level ng control nang wala kang ginagawa, ibig sabihin alam mo na hindi sweet gestures ang nagpapa-in love sa babae, kundi tension, kundi emotional imbalance. Yung hindi niya alam kung paano ka pakikisamahan, pero gusto ka pa rin niyang piliin. Yung kahit hindi ka nagparamdam buong araw, may puwang ka pa rin sa utak niya. At habang tuloy-tuloy kang ganyan, steady, chill, hindi nagre-react, mas lalo siyang nai-in love. Hindi sa ginagawa mo kundi sa epekto mo. Iba ka kasi. Wala kang need magpasikat. Wala kang need maghabol. Pero ramdam niya. At yan ang hindi niya kayang ipaliwanag sa sarili niya. Kaya kung gusto mo pang mas marami pang ganitong uri ng diskarte, mga psychological moves na hindi halata, pero malupit ang tama, huwag mong kalimutang i-like ang video na to. Mag-subscribe ka na rin sa channel at i-turn on ang notification bell para sa susunod na upload alam mong ikaw ang unang makakaalam. Dito sa Cerebral Hacks, tahimik lang tayo. Pero ikaw ang dahilan kung bakit sila hindi mapakali.